Ba, parang di suno to ah. Pamirsa.
Ano tayo na?
Ha?
Puno.
Pamirsa?
Ha?
Ano pamirsa?
Masugso.
Pahabol sa paumaga mga lodi. Aba. Aba. Relax ka lang ah. Mamsa siguro to tol ay.
Ha?
Mamsa siguro. Pamirsa pa rin. Malakas pa rin.
Ah, ito na ko pa yung kawil ko.
Hmm?
Pa eh. Hindi ako sa wala.
Halika na.
Yo.
Maganda rito. Aba. Aba. Uy. Malakas ah. Malakas ka. Tingin. Ay, puti nga.
Okay.
Puti.
So, mamsa.
Ayaw ko lang. Mamsa. Di lang buntot. Badlon.
Lot.
Hmm.
Isa.
Badlon. Ha. Uy. <laughs> Fish on. <laughs> Dali mga lods. Hmm.
Gamayan. Kirang isa eh.
Paumagang ano. Oh, ganda na pagkasabit sa bibig-bibig oh. Uy, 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 uy. Uy, napalag-palag. Uy, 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 uy. Ganda na pagkasabit sa bibig niya mga lodi. Talagang napakakaunat ng bibig nito. Oops, oops. Uy! Uy! <laughs> Papasundot. Hindi matanggal yung kawil. Ha? Yo. Hindi matanggal yung kawil? Kailangan sundutin. Ganda ng pagkasabit. Punit yung labi. Hmm. Ay, mga lodi, ito yung pantanggal, mabilis. Hmm. Ta. Isang sundot lang oh. Kawil ko na gamit.
Napag yung patiklog.
Le.
Naliligaw na yung mga badlon, nasa bahay nila.
Ha?
Mga badlon, naliligaw na nasa bahay nila.
<laughs> Uy, uy. Lang muna. May premyo ka pa sa akin. Mm. Mm. Oh. Ah. <laughs> Mahigit limang kilo. Ayos. Hmm. Kinaya din kuya ko mga lods, oh. Yan siya, oh. Pero magkapain muna ako pamain namin, oh. Sit. Malagay muna ako pamain. Baka may kasama pa. Video natin si Tol mamaya pag naahon niya na. Sabit mo na akong kawil. Pain mo tayo. Sumama na?
Hindi pwede pilitin eh.
<laughs>
Wala.
Kailangan laruin.
Nasa ma.
Minsan kasi grupo sila dumaan.
Ano pa ito?
Persado pa rin. Ah, badlon din talaga yan. Habol area. Sige. Damihan nyo dyan. Malapit na? Oh, binakbakan na, binakbakan. Ganso?
Hmm. Grabe.
Tati si Otol. Area ko lang muna yan, palunok ko lang yan. Gatsuhit, gatsuhit.
Ano, suno haw?
Ha? Magbigay na? Na.
Bigay na?
Uh, lapo siguro. Bakbakan niya na, oh.
Ay, puti.
Puti rin. Ah, badlon din puti, oh.
Ano nga, badlon.
Badlon din nga talaga mga lods.
Ano nga?
Badlon, oh. Laki. Oh, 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 oh. Dito, dito, dito sa kabila. Mm.
Peace on. <laughs>
<laughs> Iikot-ikot ka pa. <laughs> Oh, da, dali mga lodi, oh. Lapad. <laughs> Grabe lapad. Pinakmanakawal ka doon, ah. Ay. Oh.
Kain dami ulit.
Score, score.
Kur. Ngagaw.
Baka
Kawan yan, kawan yan eh.
baka kawan sila. <laughs> Oh, nagila si Otol ng pamunda mga lods. Maglipat kami. Pupunta kami doon sa spot na napakalalim. Subok pa na yung mga well. Oh, ano na sinaing. Para pang umagahan. Tingnan huli ko. Mas malaki na huli ni Utol. Siguro kasama niya ito. Ay, ay. Ayos din. Mahigit, mahigit ng limang kilo. Natin, lagay ko sa unahan para malagay size.
Brad. Ito yung sa kuya ko, mas malapad oh, mas malaki. Mga lodi oh. Mas malaki, mas malapad yung huli niya. Siguro mag-asawa ito. Hmm.
Kambal.
Oh, badlon, mas makapal pa.
Kambal to ko.
<laughs> Ayan. Okay.
May atay mo ko mamang pili ah.
Ayan lang oh.
Pwede na ito kaya ito laki.
Magka-travel kami doon sa, isa, sa isang spot. So medyo malayo, punta namin.
Saan ito?
Yan.
Ito?
Hmm, ito sa'yo. Mahaba sa akin, mahapad sa'yo.
Apa mas malaki ito sa ito?
Ha? Mas malaki sa'yo, mahapad. Okay, paandar tayo yung makina. Sana makahuli kami doon ng mga snapper o tawag sa amin kuntol, lambo. Let's go!